So mga Kels, eto, 1/2 pipe ang gagamitin natin para sa inlet. Papasok ng tubig dito mula sa water pump. Tapos, para hindi mag-overflow, dapat doble ang laki nito mga Kels. Kung 1/2 to, dapat 1 inch ang labas nito or mas malaki pa. Dahil wala naman tayong, oh, ito ng pusa naming makulit. Eh wala naman tayo 1 inch pipe. Kung ano lang yung nakita natin na nandito sa paligid, eh yun lang ang gagamitin natin mga Kels. Kaya, dodoblehin na lang natin ang 1/2. Kaya dalawang butas tayo dito. Dalawang butas mga Kels. So ayan, nakagawa na tayo ng dalawang butas. O, diba? So tapos na ang ating balde. Etong trash bin mga Kels, dapat pasok sa gitna. Ganun. Ganyan siya. Yung ibang water filtration, vertical. Yung iba naman, horizontal. Yung vertical mga Kels, mula sa taas yung tubig. Tapos may first layer sila dito, tapos second layer, third layer, tapos labas. Yun ang vertical na filter. Yung sa iba naman, horizontal. Mula dito sa kabila, papunta sa kanan or mula sa kanan, papunta sa kaliwa. Hindi ko na kailangan magbutas mga Kels. Pero sa mga pag wala namang butas, eh gumamit na kayo nito. Okay, soldering. Ito naman yung gagamitin natin dito. Kasi ito yung talagang nasa gitna. Let's go! So ito na mga Kels, sa gitna siya. So tatabas tayo dito para maging filter. Mga Kels, kung wala naman kayong soldering rod, eh soldering iron pala, eh gumamit na lang kayo ng any na matutulis mga Kels. Mas preferred ko lang tong soldering iron mga Kels kasi yun, yung edge niya tumitibay. Yan o, tumitibay. Pag natutunaw, tumitibay yan mga Kels. Ayan. O, di ba? Tapos, madaming madaming butas. Ayan na. The more, the merrier. So, ayan mga Kels. Mas matibay kasi pag soldering iron yung ginamit mo. Yung edge ng butas, kumakapal, tumitigas, mas matibay siya kaysa sa drill. Okay? So, ito na mga Kels. May charcoal na. Nilagyan ko na ng charcoal.
Lalagyan na natin ng foam dito sa taas. Cut lang tayo ng foam. Ito naman yung magsisilbing ano natin, first stage. Ito siya sa gitna. Ito pa pala. Ito, filtration na rin to mga girls ha. Maliliit na butas. Yun oh. Tapos, bato. Asan yung bato? Ito yung bato. Lagay lang natin yung bato dyan. <laughs> Mga girls, mas maliit nito, mas maganda. The smaller, the better. Pero ito lang yung meron ako eh. Kaya ito lang din. At ayan na, tapos na ang ating DIY filtration mga kills. So ito na yung water filtration natin mga girls. DIY water filtration mula sa pump, tatakbo dito sa ating water filtration. First stage foam, second stage charcoal, then third stage na yung stone. O, diba? Okay na.